Okay ang issue. Pag unang start, okay ang clutch, malaki ang tapak, smooth ang shifting. Habang lumalayo, lumiliit yung tapak sa clutch, lumalalim, tapos ang tigas ipasok ng kambyo. So pag ganyan nararanasan nyo mga kaibigan, tingin muna kayo sa clutch fluid. Ito yon. Chocolate. Yan. Para nadaanan ni Willy Wonka. Ito pa. Chocolate Factory. Yan. So pag ganyan, i-flashing nyo. Pero hindi lang basta flashing. Kasi minsan may leak na yan dito kaya lumalalim ang clutch. Ayun, oh, basang-basa oh. Tumutulo ang chocolate. Secondary clutch. Kaya wala nang pressure, napakalalim na ng clutch habang lumalayo si sir. Pag binuksan yung boots, talaga naman punong-puno na ng chocolate. Yun oh. Puro kalawang. So madali lang yung kalasin. Ito lang, dalawang tornilyo na 12. Isa, dalawa. Tapos yung tubo nito, G's. Yun na, mahuhugot nyo na yan. Pero pag nagpalit ng secondary, para sa akin, sabay nyo na yung primary. Para pares bago. Kasi baka ito naman ang sumunod na magka-problema. Dalawang tornilyo, 12. Nasa likod, bandang pedal. Isang tornilyo na G's para sa tubo. At meron lang yung hook doon sa may clutch pedal. At tanggalin nyo lang yung pin. Pag ganyan ang problem, alam nyo na.